O, eto mga kailongga, nakatikim at nakasubok na rin po ba kayo ng ganitong klaseng pagluto sa kalabasa?
Na
Ang sahog ay tinapa o sardinas. Siyempre, dagdagan pa po natin ng dahon ng labog.
Syempre.
Para naman ho may kaunting dahon-dahon, abay lalagyan din po natin dito ng dahon o ugbos po ng patola.
Syempre.
Siyempre, hindi rin po mawawala ito pong miswa.
Diba?
Mga kailongga, simpleng ulam pero kay sarap.
Pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, bali dito nga ho, manguha po pala muna tayo dito ng dahon o ugbos po ng patola.
ba li
Pinitik-pitik ko po muna dito yung tangkay o dahon po ng patola dito mga kailongga.
eh
Alam niyo naman, marami pong langgam o sabay kung tawagin nga po namin. Tapos nga ho nating manguha dito, abay ito na nga ho yung ating lulutuin ngayon.
min
May dalawang piraso po tayo dito ng kalabasa.
man
O baka magtaka po kayo mga kailongga, hindi po ito papaya.
o
Siyempre, ibang variety lamang po ito ng kalabasa.
pa
Bali itong kalabasa nga ho, atin lamang po itong panit-panitan.
ba tan
Tapos nga ho nito, slice po natin sa gitna.
na
Kuhain lamang po natin dito ito pong buto-buto. Siyempre, pagkatapos nga ho nito, abay ito na nga ho, slice na rin ho natin sa katamtamang laki.
o Ge
Siyempre, nasa inyong diskarte na nga lang kung paano nga ho kayo maghikot nito.
pa
Pagkatapos nga ho natin slice dito itong kalabasa, siyempre, susunod na rin ho natin dito ang dahon po o ugbos ng patola.
pa a
Sa paghikot nito, abay tingnan nyo na nga lang kung ano po yung ginagawa ko po dito sa video mga kailongga.
a
Mga nagtatanong kung ano po ang lasa nitong dahon po ng patola.
Siyempre,
Siyempre, kalasa niya rin po ang bunga ng patola.
ba R
Parang wala din pinagkaiba. <laughs> Pagkatapos nga ho nito, abay ito nga ho, atin po itong huhugasan din ng mabuti.
E
Yan, lagi ko po sinasabi, hindi po sa lahat ng ganap ay kailangan po talaga nating videohin. Sa paghugas pa lang ay ubos oras na po tayo.
N O
Ayan mga kailongga, pagkatapos nga ho natin dito, abay ito nga ho, magdabok-dabok na rin ho tayo dito po sa ating super kalan o tinatawag po naming blower.
To Ker
Pagkatapos nga ho niyan, syempre ilalagay na rin ho natin dito yung ating mahiwagang kawali. Lagay ng mantika, abay ito nga ho, igigisa na rin ho natin dito yung bawang.
Li
Ay wala po tayong kamatis, optional nga lang ito mga kailongga, ito pong tinatawag naming dahon po ng labog.
Ang
Ang pinakasahog namin dito, ito nga ho yung tinapa o sardinas.
Log S
Alam nyo naman, basta dito nga ho sa uma, ito po yung pinakamadali-dali po naming pangsahog. Kaya nga ho, huwag po kayong magtataka kung ganito lagi yung aming sinasahog sa aming uulamin.
Og
Alam nyo naman, paminsan-minsan ay hindi po talaga tayo maraming pera.
In
Mas maigi na nga lang na mayroon kaysa wala.
Ra Pa
Pagkatapos po ng ilang minutong pabukal-bukal dito mga kailongga, lagay na rin ho natin dito yung dahon po ng patola.
A
Sabay na rin ho natin dito yung miswa.
Sa
Dag po ng lasa, ito nga ho yung green chili o siling haba.
Wa A
Tatakpan muna natin ito sa ilang sandaling pabukal-bukal.
Kal
Ayan, pagkalipas ng ilang minuto, abay ito na nga ho, luto na po ang ating ulam for today's video.
Us
Hoy, kay raming bahaw na naman ang mabubungka.
Sig
Sigurado po akong pati dukot, ubos.
Lumabas ang pagkatikalon. <laughs> Ayan, mga kailongga, pagkatapos nga ho nating manalangin dito, ito na nga ho, titikman na ho natin dito yung atin pong nilutong ulam. Abaw, maubos gid ning bao karon ba? <laughs> Ayan, habang po pala tayo kumakain dito, ay syempre, magpapasalamat na rin ho tayo sa lahat ng mga sumusuporta. Syempre, lalong-lalo na po doon sa mga nagfa-follow, nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng atin pong mga video. Dahil kung wala po kayo, syempre, wala din po tayo ngayon dito. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.